Okay, class. Today marks the start of your practical research work. I want you to begin brainstorming your research titles. Alam kong mahirap, kaya I suggest using A I tools, pero responsibly. Pwede na itong gamitin pang summarize or panggawa ng research titles, pero hindi para gawin lahat ng trabaho para sa inyo. Hindi ko hinihikayat na i-plagiarize ang research nyo, ha? A I should make your life easier, but not make you lazy. Tandaan ninyo, may limitations din yan. At isa pa, dapat meron kayong action plan sa research ninyo. Hindi pwede puro A I lang. Because research requires critical thinking and action.
Research? Diyos ko! ChatGPT na lang natin yan. Papakahirapan pa natin sarili natin. Pwede naman natin ChatGPT, di ba?
Oo nga. Isang tanong, isang sagot. Walang kahirap-hirap.
Tsaka di ba, ang daming nagagawa ng A I ngayon. Kaya na nga humanap ng R R L, eh, methodology, conclusion. Para saan pa? Kung nagre-research tayo, eh, pwede naman ChatGPT na lang.
Oh, ang R S sa ChatGPT hindi laging bago.
Paano kung yung nakuha natin yung R L, puro luma pala, tapos tinanong sa atin kung saan natin nakuha? Baka hindi natin masagot.
Isipin mo yung credibility ng research natin. Paano kung puro A I ginagamit natin tapos hindi natin alam yung nilalaman? Paano kung tanungin tayo sa defense? Gusto mo ba mapahiya tayo?
Nga, paano kapag tinanong tayo ng panelist, ano yung masasagot natin? Eh, hindi naman natin talaga inaral yun. Nakakahiya naman. Alam nyo, ang A I tool, hindi yan replacement sa research skills natin. Kung gagamit man tayo, dapat pang guide lang. Kailangan natin ng legit sources at proper citations.
Very well said. Gusto kong malaman ninyo that A I should help you, not replace you.
Sa bagay, A I might help. Oo, nakakatulong ay A I, pero syempre hindi naman tama lahat. Yan yung mali ng kabataan ngayon. Masyadong inaabuso din yung technology na meron tayo.
Ang gagamitin natin, hindi tayo matututo kung paano gumawa ng research. Ang goal din natin sa pagbuo ng research is matuto tayo mag-evaluate, mag-analyze, at mag-synthesize ng information.
Tsaka, hindi natin dapat iniiwasan ang pagkakamali. Kasi sa bawat pagkakamali, natututo tayo. Paano tayo matututo kung lagi tayo nakaasa sa A I? Paano tayo mag-i-improve?
Oo nga, yung research naman, hindi naman kailangan maganda lang sa papel. Kailangan natin maipaliwanag at madepensahan natin yun. Kung aasa lang tayo sa A I, magiging problema yun.
At saka guys, capstone research pa lang to. Huwag tayo panghinaan ng loob. Mas mahirapan pa tayo lalo na pag-college. Kaya ngayon pa lang, mas okay na alam natin kung paano gawin ito ng tama.
That's the spirit. Research is about learning through experience. Huwag kayo matatakot magkamali kasi dyan kayo natututo. Now, start working on your research, and I am here to help you and guide you.